Hi! Ay nga pala. Ako nga pala si Wisalita. At ang bawat salita na aking sasambitin ay sa inyo'y mapapadama. Kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo sa buhay, isantabi nyo muna. Dahil ako nandito para paalalahanan na may creator na gumawa sa'yo, kaya nandito ka sa mundong ibabaw. Lagi mo tatandaan, kahit ano man yung pait na nararanasan mo, darating din yung tamis ng tagumpay sa puso at isip mo. Darating din yung kapayapaan yan sa puso at isip mo na alam mo, kumapit ka lang. Dahil liwanag makikita mo sa bawat kislap ng mata mo, madadama mo yung tagumpay na inaasa mo. Magpatuloy ka lang at huwag kang sumuko dahil ang sumusuko ay hindi nagtatagumpay. Ang humihinto, hindi natatapos. Ang bawat araw at bawat minuto ay mahalaga dahil importante talaga na iyong pahalagahan dahil ang panibagong umaga sa buhay mo ay biyaya na wala kasing halaga dahil ang iba hindi na nagigising, ang iba hindi na nagpapatuloy dahil hanggang doon na sila. Magpasalamat ka sa bawat araw at bawat minuto dahil ang buhay mo ay may dahilan at may gampanan ka dito sa mundong to. Ako nga pala si Wisalita. Sana magustuhan nyo yung video to. Tara, kape tayo. Sobrang solid ng aking mga paalala. Ang bawat salita ay nanamnamin kasabay ng paghigop sa umagang napakasaya. Sarap magkape, tara kape tayo. Ang bawat pait ng buhay ay may kapalit na tagumpay kung iya'y magpapatuloy sa buhay.